Yon, only in the Philippines. Tulay na paakyat. Guys, oh. Ibang klase ang tulay dito sa Davao de Oro. Oh, may kasalubong. <laughs> Ibang klase. Yan. Baling tulay, dinadaanan pa dito. Yun. Yun. So yan, papakita ko sa inyo itong baling tulay, dinadaanan pa dito sa Mindanao. Nakakatakot, bali na, pasubsob na yung tulay, oh. Baling tulay. Pero ginagamit pa. So yan. Katakot. Pero no choice ang mga tao dito eh. Wala silang ibang dadaanan. Kaya pansin nyo, bali. Nakabulusok na yung tulay. Sila oh.
Talakugon sa una.
Ah, doon ka pa first time sumakay.
Opo, sir. Kuya, sinanay man akong kaatbang.
<laughs>
<laughs> Siya, okay lang yan, ma'am. Marunong na yan si nanay.
Mga ilang taon yon? Mga ilang taon?
<laughs> Mga sixties na, sir.
Ay, may edad na.
Opo. Tapos dalawa lang kami pasahero.
Di kaliwa, kanan lang, ganon.
Mm-mm.
Okay naman.
Okay naman. Ah, tuloy-tuloy na.
So,
Pero yung staff kong sa, sa ano dati, tumalon kasi ang ano niya, ang, is- ang nasa isipan niya, mahulog sila sa ano, sa gilid.
<laughs> uh, tumbling sila.
Tumalon, ade. Tumbling sila. Binangga ni kuya sa <clears throat> ano,
Parang nakakatakot kasi yan. Siyempre, lalo yung nakaunat ang una, ang paa. Nakita ko yun sa may Sibagat baga.
ah, si Bagat, oh.
Yung, haba, yung service ng mga staff.
Mm.
Tapos parang kang bangkay ba na tuwid na tuwid?
Pero ano naman siya, maganda. Mas kalaunan, mas maganahan na ko mag ato mag ano, magsakay ng nga na kaysa sa sa likod ng driver. Maiipit kasi yung paa mo.
Mm.
Pero kapag doon ka sa gilid,
Oh, nasaan ang tulay? Yon! Only in the Philippines. Tulay na paakyat. Guys, oh. Ibang klase ang tulay dito sa Davao de Oro. Oh, may kasalubong. <laughs> Ibang klase. Yan. Baling tulay, dinadaanan pa dito. Yun. Yun. <laughs>